Guys, mangaon ta. Akong luto dukot. Kay daghan nangaon, gamay na lang akong luto, dukot lang nahabilin. So danan ako og inon-on nga sambagon. Dayon na ako'y mangga nga Bisaya hinog. Barato ra ang kilo ani guys, tag twenty ra ang kilo. Napalit na ko na gahapon didto sa Galas, nalabyan nako daghan kaayong mangga. Mangaon ta.
Sugay siguro tayo
Hmm.
no? No? Kasi lagi no? Nagabali ng gapon. Nagigisa ka.